So, ang view dito ba? View dito sa kabila. Ang ganda ha. Yan. Sobrang ganda ng view. Kaya napamahal na talaga ako dito. Sobrang ganda ng mga view. Parang nasa Pinas din ako. Sa amin kasi sa Pinas, more on beach. Malapit lang kami sa mga beach doon. So dito naman, ganito. Oh, sa ganda ng mga view. Ha ha ha. Sa sobrang ganda, ganito yung makikita mo. Oh, si pare na dyan na, nauna na naman. Oh, pwede ka maglaro ng ano dito, oh. Ano ba yan yung laro na golf? Pwede ka mag-golf. Sa sobrang ganda. Or maglaro ng football. <laughs> Oh. So guys. <laughs> Guys, guys, na punta. Hindi ko alam. So, oh, ang daming ano eh, black, black. Uwak, uwak. Oh. Di na lang ko makapag-edit ba kay ako editor sa magbabayad ka ng editor, so hindi na ako makapag-upload ng magandang <laughs> video. Ayaw ko magbayad, wala naman akong kita dito. Na-enjoy lang ako mag-upload. Kaya ganito lang. <laughs> Grabe batasan. Yan na may uwak. Ah, hindi pala uwak yan. Milan. Ganda. Yeah. Ang ganda doon din, oh. Mag.